Dahil na budol ako. Actually, maganda naman siya. Magagamit sa ating kusina o hindi man sa at sa ibang parte ng bahay. O, paglilinis ng salamin, ng mga flat surface, table, do sa kusina. So, kaya ako bumili. Yan lang naman yung hilig ko eh. Kapag nag-online shop ako, puro gamit ng bahay. Guys, oh, dahil inggitin ako, ayan, nag-order ako ng, anong pangalan nito? Zulele, panlinis. Pwede dyan sa salamin. Pwede rin dito sa mga flat surface. Oh, ganda nito, ayan. Tapos, ayan. Ito yung ating iaano dito sa salamin. So, let's try. Taas muna natin ng konti yung so, ayan. Ang aking pusa, umi-extra na naman. Tapos, ang kagandahan nito, meron siyang pang, ayan, pang shade dun sa tubig. Ayan, maganda ka na lang ng tawag doon, basahan o tissue. Kung saan pag meron, pwede. Ayan o, tingnan niyo yung tubig. Talagang natatanggal. Sinuswipe out niya. Yun. O, diba? Tapos, punasan na lang natin yung dun sa baba. Para hindi maipon doon yung tubig. Hmm. Mas napapadali yung trabaho natin. Hugasan natin. Ayan, ganyan lang ang hindi pwede yung masyadong ano. Ayan, para i-drain yan. Ito lang yan, oh. Return to the, tapos natin. O, diba? Cute. Isa pa. O. Isa pa. Ayun. Then, sabit na. So, okay na. Diba? Ang ganda. Very good.